Mga kaboses, welcome po dito sa ating YouTube channel, and for today's video, ito pag-uusapan natin itong balita, mga kaboses, mula po sa page ng Politiko. No? Ayon po dito sa Politico page, mga FB page, mga kaboses, ito pong news nila sa politico.com.ph ha. Former lawmaker Jacinto Jing Paras on Monday claimed that Senator Risa Hontiveros may struggle to beat Senator-elect Bam Aquino in any bid for the presidency in 2028. Tingnan nyo, excited na excited sila, mga kaboses, sa 2028. Hindi pa nga, <laughs> ang layo pa natin sa 2028, mga kaboses, 2025 pa tayo. Dadaan pa tayo sa 26 at 27. Pero tingnan nyo naman, mga kaboses, di ba? Naghahanda na sila, mga kaboses. Eh, well, anyway, pag-usapan natin, mga kaboses, kasi po dito, ang laman po dito, mga kaboses, ay kasi daw meron ng pedigree itong si Bam Aquino, mga kaboses. Ito pong ibig sabihin po, mga kaboses, ng pedigree. Kumbaga, sikat na yung apelyido nila ano no ni ng mga Aquino, mga kaboses, mas lamang yung mga Aquino at kung sa hayop, mga kaboses, yun nga hong breeding, no, mga kaboses, ang may purong-puro, mga kaboses, na Aquino na Aquino. At alam naman po natin na nanalo po, dalawang Aquino po ang nanalong presidente ng ating bansa, mga kaboses, Cory Aquino, Noynoy Aquino. Pero lahat ng mga Aquino na yon, mga kaboses, ay wala pong naiambag, no, <laughs> sa ating bayan. Kinawawa lang ang ating bayan, mga kaboses. Ngayon, tingnan nyo, nag-uusap na sila ngayon eh, no? Pero totoo naman talaga na baka mas pipiliin pa ng Liberal Party itong si Bam Aquino kaysa sa Risa Hontiveros kasi nga umuugong, di ba, na si Risa Hontiveros, mga kaboses, ay ano, no, si Risa Hontiveros ay talagang posibleng magiging tatakbo, mga kaboses, na sa 2028 presidential. Ugong pa lang po yun ha. Umuugong pa lang po yun na usapin, mga kaboses, na pwedeng haharap po kay Vice President Sara Duterte na tatakbong pagka-presidente sa 2028, mga kaboses. Basahin natin ito pong post na ito, mga kaboses. May pedigree kasi. Ayon po dito ha. Naku po, meron pong ads. Wait lang ha. Kasi meron pong ads yung website ng politico.com.ph. Ayan. <laughs> Napakaraming ads. Ayon po dito, may pedigree kasi. Bam Aquino beats Risa Hontiveros for any 2028 presidential bid. Ayon po kay Paras. Former lawmaker Jacinto Jing Paras on Monday claimed that Senator Risa Hontiveros may struggle to beat Senator-elect Bam Aquino in any bid for the presidency in 2028.
According to Paras, Aquino has a higher chance in the polls due to his prominent family background and strong showing in the recent senatorial polls, mga kaboses. Yun po yung sinabi ni Attorney Paras, mga kaboses. Isang abogado po ito. Ha? Ayon po dito, mga kaboses, malaki, malaki po talaga ang tsansa. Kung pagpipilian ng Liberal Party between Bam Aquino and Senator Risa Hontiveros, posible pong lamang si Bam Aquino. Unang-una, mga kaboses, no, naging pangalawa po na senador itong si Bam Aquino ngayon, di ba? So, ibig sabihin, marami po siyang botante, marami pong naniwala kay Bam Aquino, mga kaboses. Ngunit, ikumpara mo ngayon, ito pong si Senator Risa Hontiveros, mga kaboses, ay punong-puno po ng base ngayon, di ba? Marami po ang galit, mga kaboses. Meron naman pong mga gaganahan, meron naman pong mga gusto itong si Senator Risa Hontiveros. Pero marami po pa rin talaga ito pong mga tao, mga kaboses, na ayaw sa kanya. Di ba? Lalo na po sa palagi pong pag-uusig sa mga Duterte. Impeachment ni Sara, former President Duterte, Quiboloy. Yan, mga issue dyan lang po nang umiikot ngayon si Senator Risa Hontiveros eh. Mga kaboses, di ba? Mostly, naririnig talaga natin sa mga balita, mga kaboses, na yung mga stand niya tungkol po sa pag-uusig, mga kaboses, sa kalaban po ng administrasyon ngayon. No, ito po nga mga Duterte, mga kaboses, di ba? So, yan po yung tinitingnan at isa pa pong tinitingnan ay prominente nga ang family background, prominent family background po nagmula si Bam Aquino, mga kaboses. Yan nga po sinabi natin kanina, no? In an interview with Bilyonaryo News Channels At the Front with Attorney Karen Jimeno, Paras said the opposition, particularly Liberal Party, would more likely to rally behind Aquino than Hontiveros should both seek the top post. Ayon po sa kanya, itong si Hontiveros, wala naman pedigree ito eh. Bam Aquino has history. Pinsan niya si Noynoy, tita niya si Cory Aquino. So may chance na yon ang itutulak ng oposisyon. Yan po sinabi niya. Likewise, Paras dismissed the speculations that controversies swirling around Hontiveros were part of the deliberate move to weaken her possible presidential run. Instead, he said she has effectively been overtaken by Aquino, who placed strongly in the recent midterm elections. Ayon po dito, well, it's too good to be true kasi malayo pa yan eh. At kung titingnan mo, para sa akin, walang chance yan. Siguro kung wala si Bam Aquino, baka may chance yan maging kandidato. But that probably a winner. But it seems now, that with Bam Aquino as number 2 in the last midterm elections, ito na yung i-develop ng mga Dilawan at ang Liberal Party because may pedigree. Yun po yung sabi ni Attorney Paras. Posible po, di ba? Mga kaboses, so ibig sabihin, kung matatanggal itong si Risa Hontiveros, kumbaga, itutulak talaga ng Liberal Party, mga kaboses, sabihin nila si Risa na, "Oh, Risa, wag ka muna, tumabi ka muna kasi wala ka namang naambag sa ating partido eh. Hindi naman masyadong malakas, hindi naman talaga ganun kalakas eh. Ha? Hindi naman talaga, eh, grabe yung epekto mo sa taong bayan compare kay Bam Aquino, napakaraming boto ni Bam Aquino. No? Halos po na mga taong bayan ay sumusuporta kay Bam." Ha? Mga kaboses, di ba? Kasi nga, second eh. Pangalawang senador. Ibig sabihin, pangalawa po siya sa hinahangaan. Unang-una, Senator Bong Go. Pangalawa po, si Bam Aquino. Mga kaboses, ibig sabihin, hinahangaan talaga ng taong bayan, mga kaboses. So yan po yung posible na consideration, i-consider ng Liberal Party, mga kaboses. Pero para marami, may meron po katimbang ito si VP Sara. Ayon po kay Paras, analysis po niya, na kung si Hontiveros man, mga kaboses, Risa man yung tatakbong 2028, wala, mga kaboses, mawawali si VP Sara, no? Kasi ang lakas eh. <laughs> Ang lakas si VP Sara, kailangan niya ng merong katimbang, no, mga kaboses. So, posible, mga kaboses, mangyayari kasi 6 years pa manunungkulan itong si Bam Aquino. Just in case tatakbo siya ng presidente sa 2028, in just 3 years, mga kaboses, yan po yung ide-develop niya, no? Magde-develop po siya dyan, gagawa po siya ng mga batas, mga kaboses, na meron talagang impact sa taong bayan. Hindi siya makikisawsaw dapat sa mga giyera ng mga politiko ngayon, Duterte, Marcos, dapat neutral lang siya. No, posible na ganyan gagawin ni Bam Aquino ngayon. Ewan ko kung susuporta siya sa impeachment trial, no? Kasi nung una na pong mga interview sa kanya, mga kaboses, at lalo na po, inendorso po siya ng INC, ah. At yung INC, mga kaboses, ay para bagang nakikita natin na mayorya ng kanilang mga miyembro, mga kaboses, ay sumusuporta sa PDP Laban, eh, ng mga Duterte, mga kaboses. So, ayon po kay Bam Aquino nung mga nakaraang interviews sa kanya, mga kaboses, hindi pa daw napapanahon, no, mga kaboses, itong impeachment kasi marami pa po daw problema. Pangalawang interview po sa kanya, mga kaboses, ayon po sa kanya, eh yung desisyon niya ay magdedepende sa ito pong ebidensya, mga kaboses. So, marami, meron talagang posibilidad na baka hindi ito bumoto, mga kaboses, sa impeachment trial.
Kasi baka matakot siya, no, baka mawalan siya ng supporter. Kasi meron talaga mga Duterte supporter na bumoto kay Bam Aquino, mga kaboses. Pero kung purely dilawan ka talaga at kagaya ka nito ni Risa Hontiveros na walang ibang ginawa kundi tirahan ng tirahan yung mga Duterte, mga kaboses, upang gibain nila yung mga malalakas para magkaroon sila ng tsansa, hindi patas yung kanilang ginagawa, mga kaboses. Kung kagaya ka nila, babagsak talaga yung trust rating mo. Ha, Bam Aquino. So, nakakatakot yan for you kung meron man sakaling plano sa 2028. Kasi kung akong Liberal Party, hindi ko na talaga bibigyan, no, ng chance. Ang alam ko namang tagilid kasi masasayang lang unang-una, masayang ang oras, masayang ang pera sa kampanya, no? So doon ako sa patatakbuhin ko na posibleng makakatimbang pa ni Vice President Sara Duterte. Kaya nga todo excited na excited dito sa impeachment trial eh. Kasi kung hindi ma-impeach si VP Sara, napakalakas ng kalaban ni Risa Hontiveros sa 2028 presidential kung sakali natatakbo si Risa. Pero kapag ka hindi na push yung impeachment trial at or na-acquit si VP Sara just in case, kakabahan talaga yan. So, meaning, lalo na po ang Liberal Party. So, meaning, sa tingin nila ay matatalo naman na ng din man, no, hindi na lang talaga si Risa Hontiveros. Maghanap sila ngayon ng one. Well, anyway, mga kaboses, napakaaga pa para pag-usapan yan. Excited na excited itong mga nasa dilaw, no? Mga kaboses. Pero excited din naman yung PDP Laban, di ba? Siyempre, yung mga Duterte, excited din naman sila kasi naghahanda na po yung PDP Laban eh, di ba? May naghahanda na, mga kaboses. Naghahanda na lahat para sa 2028 election. Kayo po, mga kaboses, ano po yung reaksyon po ninyo at opinion regarding po sa ating pag-usapan ngayong araw, mga kaboses? God bless po sa inyong lahat. Please subscribe, like, and share po para po marami po mga makanood dito. At the same time, click the notification bell para notified po kayo sa lahat po ng mga kaganapan ng ating bayan, mga kabos. God bless po sa inyong lahat. Ako po si Kaboses Wins at kayo po nakikinig dito sa Standpoint Analysis, mga kabos. God bless po sa inyong lahat and bye-bye.